Ito po yung ano, yung Department of Migrant Workers, kakamatay lang po nung ano, nung uh, kanilang secretary. Rest in peace, Madam Toots Ople. Kakamatay lang po at uh, ito na nga, uh, kasi ang sinasabi ni Tulfo, madami daw mga ahensya ng gobyerno, hindi naman dapat humahawak ng mga pera, ng may mga pera. Pero itong D M W, ito yung uh, ahensya na nangangalaga sa ating mga migrant workers. At the same time, sila din yung mga naghahabol sa mga illegal recruiters. Kaya so kailangan nga naman, syempre nga naman, kung ikaw naghahabol ka ng illegal recruiter, kailangan mo talaga ng mga undercover, undercover, intel, intel. Syempre may gastos yan, hindi na kaya ng budget ng D M W kasi ang dami. May D M W, may O W A, may P O E A, may DOLE, Diyos mio, ang dami-dami. Oo, puro bago. But anyways, pakinggan natin si Raffy Tulfo in action. Oo, bagamat uh, nung nakaraan medyo parang nagsabunutan sila ni Inday Sara. Mukhang uh, maagang pangitain yon kung anong magiging itsura ng twenty twenty-eight uh, uh, debate natin. Maganda yan kasi isang barumbado, isang barumbada. O tapos uh, magpapatotsadahan. Ako, excited na tayo dyan. Play natin tong kay uh, Senator Tulfo.
Ko to, ano, hindi ako pumapalag na iba't ibang ahensya ng ating gobyerno na bibigyan ng confidential fund. Kung mapapansin ninyo, hindi ako umimik dyan. Pero para sa akin, Mister Chair, siguro panahon na na para mabigyan din ng confidential fund ng D M W. Why? Napakarami mga illegal recruiter dyan. Illegal recruitment agency na dapat tugisin. Napakarami dyan mga scammer na ang binibictimize ay mga O F W. Sub-scam, piniperahan, kinikikilang, kaya karamihan sa mga O F Ws, pagbalik dito, wala ng pera, ubos ng pera dahil niloloko ng mga scammer, inuubos yung kanilang mga pera. So,
Ay, sabi nga ni Chona D, O F W, I need your... Lahat naman kailangan ng vote. Lahat naman. Pero kung titingnan mo ha, kung titingnan mo, sa lahat ng mga senador na yan, o sabihin na natin, si Raffy, lahat sinausawan. Pero at least sinasaklaw niya lahat. Ilan ba senador natin? Tingnan mo yung mga senador natin, nagba, nagbabasketball doon, naglululundag, naka-t-shirt pa ng West Philippine Sea. Tingnan mo, ano mga pinagagagawa sa mga hearing ng mga yan. O hindi ba? Ito si Tulfo, kahit na ganyan, kahit na feeling ng mga marami, eh, si Raffy eh, namumulitika lang, alam niya yung problema ng mga tao. Yun naman ang importante sa lahat eh. Anong galing ng tao, kahit anong talino ng tao. Oh, tingnan mo si Marcos, matalino, mayaman, lahat ng qualities ng isang politika, ng politiko nasa kanya. O pero tingnan mo, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Alam mo kung bakit? Una sa lahat, hindi niya alam kung ano yung problema. Ang maganda kay Tulfo, exposed siya doon sa mga problemang maliliit, malalaki, lahat ng problema. Sa sa tagal niyang naging ano, naging uh, host doon sa kanyang palatuntunang Raffy Tulfo in Action, lahat na ng problema, pati problema ng magkakapitbahay, ng chismisan, problema ng magpipishball, ng magbabalot, oo, nung nanutok ng baril, yung nanutok ng ewan, lahat, lahat saklaw ni Raffy Tulfo. At saklaw ni Raffy Tulfo, ang ibig sabihin, alam niya yung problema niyo. Alam niya yung problema ng mga nai-scam. Alam niya yung problema ng mga nagkakaproblema pa lang. Pati problema ng puso, alam niya.
Ibig sabihin, yun, ito yung pinaka-importanting quality na meron dapat yung magiging future leader natin. Ano? Yung hindi out of touch. Yung naranasan yung uh, talagang uh, hirap. Kumbaga, hindi man ito naranasan yung hirap sa buhay, pero sa dami ng problemang uh, sinolusyonan nito sa kanyang programa, kita mo, para pa rin siyang nasa Raffy Tulfo in action sa Senado. Oo, kasi uh, hindi mo hindi mo maiiwasan, napakaraming natulungan yan. Ang daming mga ano, ang daming mga security security guard at saka mga mga ano, mga tawag dito, O F W na nagregaluhan, pinabalik niyan. Kumbaga alam niya, oh, kidding aside, alam niya yung uh, nangyayari sa bayan. Di ba yan din naman yung uh, sinasabi natin na edge, supposedly, bentahe ni Isko. Ang kay Isko kasi noon is, alam niya kung ano yung uh, hirap ng buhay. Kumbaga, kung merong formula to success, siya talaga yun. Antakin mo, galing ka sa pagkakalkal ng basura, pagkain ng pagpag, pagpipedicab, tapos uh, bigla kang umangat, naging mayor ka, muntik ka pang maging presidente. Ibig sabihin, alam ni Isko sana kung ano, kung paano susolusyonan yung problema ng majority ng mga Pilipino, which is mahihirap. Hindi, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon. Eh, kasi nga, mahilig tayo dun sa mga sikat yung mga pangalan. So, masasabi ko, si, ano ha, si Raffy Tulfo, mas exposed siya sa mga totoong issue ng bayan. Masabi nyo man, maliliit, uh, ano lang yan, pang barangay levels, pero yung mga pang barangay level na yan, yan po yung problemang araw-araw na kinakaharap ng, uh, ng mga ano natin, ng mga barangay chairman, ng mga konsihal, mayor. Kaya si Inday Sara, hindi mo rin siya pwedeng, hindi mo rin pwedeng matawaran yung ano ha, yung uh, kalibre ni Inday Sara kasi siyempre matagal din naging gobernador, ay mayor. Ang tagal din naging mayor niyan, vice mayor. So, um, hindi man natin alam, pero definitely, pagdating sa natutulungan, ang dami na rin natulungan yan. Sabi ko nga sa inyo, nakikita ko yung mga tinutulungan niya sa kanyang opisina dyan sa O V E. Kaya I'm pretty sure tumutulong din yan. Kaya maganda talagang labanan nitong dalawang to. Pagdating ng panahon, oh, uh, I agree, marami nang na-encounter si Raffy Tulfo na oo, alam niya, alam niya na anong problema, alam niya na kung paano susolusyonan. Oh, sobrang ano, sobrang uh, oh, pati nga yung nagsisipagkapit, nasusolusyonan niya. Ibig sabihin, Marcos, ilapit mo yung problema ng ano, ng mga magkakakabit, wala siyang pakialam, di ba? O, patuloy natin.
We need intel information. D M W need intel information para tugisin ng mga
Sabi nga nito ni Alfredo Angeles, o kumbaga, kumbaga sa ospital, si Tulfo alam na ang concern sa floor at kung anong dapat uh, gawin. O, pa, kumbaga sa doktor, si Tulfo alam niya na eh, pagkakita pa lang niya, may lamig yan.
Oo, may lamig yan. Painumin mo ng Biogesic tatlong beses ang araw. Pag expert na siya sa problema. Oo, at saka minsan, kailangan nating tutukan yung mas maliliit na problema kasi kung yung maliliit na problema hindi mo masolusyonan, wala kang chance para masolusyonan mo yung mas malaking problema. Kaya huwag nyo minamaliit yung mga petty na mga problems o domestic problems na mga nasusolusyonan ni Tulfo. Yung mga hindi nasusolusyonan ng mag-asawa, nasolusyonan nyo. Alam nyo ba na lahat ng babae tumapang dahil kay Tulfo? Kaya kayo, kayong, kayong mga babae kayo, utang na loob nyo kay Tulfo kung bakit takot yung mga asawa nyo. Hindi takot sa inyo yung mga asawa nyo. Takot kay Tulfo yung mga asawa nyo dahil baka ipatulfo nyo sila. Oo, ah, tumapang lahat ng babae dahil dyan kay Raffy. Dapat nga magalit ako dyan eh. Oo, dati yung mga babae pag iniwan mo, iiyak lang eh. Iniwan mo yung babae, iiyak lang. Putya ngayon, sila na yung nagloko, sila pa yung nauna nagsumbong kay Tulfo, kawawa ka. Oo, tsa, pag nasumbong ka pa naman kay Tulfo, yung mukha mo nakapaskil sa T V. Eh, buong Pilipinas pa naman nanonood. Sigurado, kahit magbabalot, kilala ka eh. Pag bumili ka ng balot, kahit mag-discuss ka, hoy, ikaw yung na kay Tulfo ah. Niloko mo yung asawa mo. Oo, totoo yan. Tumapang kayo dahil kay Tulfo. Kaya ito si Tulfo, dapat wag manalo to ah.
Ito, tugisin mga illegal recruiter, illegal recruitment agent, tugisin ito mga scammers. So that's why I believe magkaroon sila ng confidential fund. Kung yung ulitin ko, yung other government agencies na bibigyan ng intelligence fund, confidential fund, wala akong problema doon. Why not D M W? Di ba, Mister Chair? Mas kailangan nila ang confidential fund. Siguro magsimula tayo ng maliit na amount. I don't know, twenty-five million, fifty million. Iba nga dyan, daan-daan million. Hindi ako kumikibo. Kailangan siguro para maging patas tayo sa lahat. Bigyan din natin itong D M W. Not because eh, committee chair ako ng D M W. Just